Kahit hindi karne ang isinahog natin, masarap pa din ang ulam natin. For today's video, magluluto tayo ng masarap, masustansyang ulam. Tara, simulan na natin. At ito na po ang mga sangkap natin gagamitin. Carrots, beans, chayote, pepper, onion, garlic, patatas at saka tofu. Tara, simulan na natin. Sa ating kawali, lagay tayo ng oil, yung katamtamang dami lamang. Try natin dito ang ating hiniwang tofu until sa maging golden brown. Hayaan lang natin ito ng mga ilang minuto. And after na maging golden brown na ito, hanguin na natin. Lagay lang natin sa ating sifter para ma-drain naman ang excess oil nito. At sa ating pinagprituhan, ginisa natin ang ating onion. Add na natin ang ating garlic. Wait until na maging translucent ang ating onion. After that, ilagay na natin ang ating hiniwang patatas at ang ating chayote. Inuna natin dito ang matagal maluto. Takpan lang natin ng mga ilang minuto until na ma-half cook ito. Tapos mag-add tayo ng ground pepper. Halo-halo lang natin hanggang sa ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. At dito, i-add na natin ang ating carrots, ang beans at ang ating bell pepper. I-mix lang natin at i-pan fry natin ito ng bahagya para may kunting aroma at texture naman ito. Tapos i-add na natin ang ating prinitong tofu. Haluin lang natin hanggang sa ma-fully mix ang lahat ng mga ingredients. Pagkatapos, takpan hanggang sa maluto ang mga gulay natin. Make sure na hindi natin ma-overcook ang mga gulay, mga mommies, para hindi mawala yung sustansya nito. Ito na, after a few minutes, luto na ang gulay. Nag-add na tayo dito ng paprika, Maggi Savor na pampalasa, soy sauce, and of course, i-adjust nyo lang ang taste, mga mommies, according sa inyong panlasa. Nag-add din tayo dito ng oyster sauce. At tansyahin nyo lang kung gaano kadami inyong ilagay. Takpan ng mga ilang minuto hanggang sa ma-absorb ang mga seasoning na nilagay natin. Dito, gagawa na tayo ng slurry mixture. It's a mixture of water and cornstarch. Para may kunting lapot naman ang sabaw ng ating gulay. Wait lang natin na kumulo at haluin. Para may kunting kulay naman ang ating gulay, nag-add tayo dito ng Chinese pechay. Haluin lang natin. Takpan ng mga ilang minuto hanggang sa maluto ang Chinese pechay natin. At ito na, after a few minutes, luto na at ready to serve na ang ating mixed vegetable with tofu in oyster sauce. Napakasarap, napakasustansya, at syempre very easy lang din gawin. Dito in-adjust natin ang taste, nag-add tayo dito ng konting fine salt at saka ang ating seasoning na chicken cubes. Mas lalong sumarap ang ulam natin kapag lagyan natin ito, na kahit hindi karne, lasang karne pa din. Yan na po mga mommies. Hope niyo subukan ang ating recipe. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!